Hello guys, good morning! Ayan, i-flex ko na naman itong aking bagong uniform na, ayan. Guys, oh. Bago na naman itong aking uniform. Binilhan na naman ako ng aking boss ng uniform. Ayan. Siguro natutuwa siya sa akin. Maayos yung trabaho ko. Kumikita yung kanilang negosyo. So kaya binibilhan niya ako ng uniform kahit hindi pa naman sira yung aking uniform. So ayun guys, maganda yung, yung kanyang kulay. Ayan, maganda yung kulay niya. Ayan guys, halata na matanda na tayo. Oh. <laughs> May guhit na yung ating ano, yung ating noo. Pag uh, Monday, unang-unang ginagawa ko guys ito. Nagluluto ako ng pasta. Ayan. Nagluluto ako ng uh, macaroni. Guys, para mamaya meron na akong naka-ready na pasta. So yan ang unang-una kong ginagawa pag Monday. Ayan guys, nakapag uh, ano na rin ako ng baguette. Sobrang mainit pa yan guys, fresh na fresh. Ayan, meron akong mga tinapay dito kasi kailangan ko yan mamaya. Ayan. Yan ang baguette. Meron akong gagawin dyan na napaka-special mamaya. O, diba guys? May plastic na naman tong aking cellphone. Kaya ganyan siya. Ayun guys, magtatapon tayo ng basura. Hindi ko to trabaho. Pero siyempre, makisama tayo sa mga katrabaho natin. At uh, para tayo ay uh, pakisamahan ng mabuti. Yan guys. Para kapag ikaw rin nangangailangan ng tulong, tutulungan ka nila. Ganyan lang sa trabaho. Maging mabuti ka sa mga kasamahan. So yan guys. So iba-iba yung mga ano dito dito, mga plastic lang, mga plastic. Dito mga papel. Dito mga metal. Yan, metal. Dito mga tirang pagkain. Mm. <laughs> O, diba? Habang habang nagbabike ako, meron akong nakitang ganito. Napulot ko. Parang bago pa siya. Ang nakalagay dito, impact drill. Ayan guys, oh, bago pa. San, sino kaya nakalimot nito? Mm. Bago pa oh. Mm. Impact drill. <laughs> Napulot ko. Marami akong napupulot sa daan kapag nagbabike ako. Pag umaga, kung kahit anong oras.
Ayan guys, kumakain ako eh. Susubukan ko tong napulot ko. Ayan. Ayan siya oh. five hundred fifty watts. Ayan. Na, meron nang nag-mine. <laughs> Naunahan. Ayan oh. Maganda. Siguro umupo-upo siya tapos hindi niya na nakalimutan niya na. Si, subukan natin oh. Uy, umaandar. <laughs>